Hola from Mexico! De joke lang. Hola from Barcelona pa rin tayo. Dahil wala akong pamasahe papunta doon, dito muna tayo. Lalayo ka pa ba? Dito lang, pwede mo naman tikman ang lasa ng authentic tacos ng mga Mexicanos. Ito si Laura, best friend kong Mexicana. Dadalhin niya tayo sa Vilassar de Mar, kung saan matatagpuan ang isang malaking street market. Dito nagbebenta sila ng organic vegetables at fruits, halaman at bulaklak sa mababang presyo. Kilala kasi ang lugar na to as hibernculture. Marami kang makikitang ganyan na nag-hibernate ng mga halaman during winter. Ang street market na ito ay open every Sunday until three p m Libre ang parking at malaki. Kung hanap mo ay inuman, meron din dito na Vermouth Place kung saan pwede mo i-enjoy ang Spanish Pika-Pika with friends. Malapit rin sa dagat kung saan pwede ka maglakad-lakad after para mahulasan. Sa Spain, usong-uso pa rin mga street markets. Bawat municipality merong mga ganito. Alamin mo lang kung anong araw sila nakapwesto. Mas mura ang bilihin dito kung i-compare sa mga supermarket. At pwede ka din tumawad sa presyo. Yun ay kung makapal ang mukha mo. Tara, puntahan na natin ang Mexican stand nang matikman na natin ang kanilang mga tacos. Pumila na ang asawa ko, maraming tao. Sabi ko, orderin niya lahat ng matikman namin. Kaya lang dahil medyo late na kami dumating, eh naubos na ang ilang paninda nila. Sayang, gusto ko pa naman tikman yung kanilang popular tamales. Habang naghihintay si Chef Jama na dumating ang order namin, ini-enjoy naman niya itong michelada. Ang michelada ay sikat na sikat na inumin sa Mexico. It's a mixture of beer, lime, salt, at iba't ibang hot sauce at spices like Tajín, Worcestershire, Worcestershire sauce, whatever. At tomato sauce. Minsan nga may naglalagay pa ng toyo. Masarap. Nakatatlong baso si Chef Jama. Ako naman ay eto, tinitikman ng signature juice ng mga bata. Para sa atin, ito yung pinakasesto nila. Ito daw ang juice na nagbibigay ng childhood memories sa mga Mexican. I-flex ko ang bag na tinahi ng asawa ko para sa akin na siya din palagang may suot. Mas bagay kasi sa kanya. Inire-ready na ang mga tacos. Gutom na ako. Umorder kami ng ten tacos. Hati na kami ni Chef. May chicken tacos, beef, pork, at tacos for vegetarian. Nag-lunch na ang mga anak ko sa bahay kasi alam ko na hindi nila bet ang Mexican food. Pero naglakad-lakad kami ni Jana kasi gutom na naman daw siya. At eto, nakakita ko ng gwapo at mukhang hardworking kaya sinuportahan ko na lang. Binilihan ko siya ng crepe with Nutella. Tuwang-tuwa si Jana. Bumalik na ako sa table para mag-lunch. Gustong-gusto kong pumunta ng Mexico dahil sa mga pagkain nila. Isa ito sa mga paborito kong type of food. Sobrang sarap, malasa, mapapadami ka talaga. Natawa naman kami ni Chef Jama kasi napansin namin na gumagamit din sila ng plastic as a cover sa mga plato. Para din silang mga Pilipino, no? Meron din silang pwesto sa Barcelona. Doon mas maraming choices. Ito ang Instagram nila, i-search mo na lang. Maraming tao kaya huwag kang mag-expect na mabilis ang service. Agahan mo para di ka rin maubusan. At kung ayaw mo mapasigaw ng ganito.
Ito daw ang signature na birit ng mga Mexicans. Grabe, nabasag yata yung eardrums ko. Pati yung mga tao sa paligid, lahat natahimik. After namin magtacos, nakakita naman kami ng Thai food. Siyempre, titikman din namin yan. Umorder kami ng pad thai, masarap din ang chicken wings at shrimp lumpia nila. Mag-dessert naman daw kami, hindi ko na kaya, busog na ako. Parang apat na oras na yata kami kumakain. Napapagod ng joke ko, hindi lang halata. Tumambay naman kami sa playground na nakita namin bago umuwi ng bahay. So guys, hanggang dito na lang muna ang video natin for today.
Ay.
Comment na lang sa baba kung ano pinaka nagustuhan nyo sa video na ito. Hanggang sa susunod. Adios!